Malaki yung sa kanya. Wala, igo. Huli, huli. Ayun na. Natamaan ko sa mata, <laughs> mga ka-ranger. Natamaan ko sa mata, bullseye. Ayun mo yung gisipaan.
Hmm. Makaslom ay.
Murag kuha ba? Murag kuha, murag wala.
Ah, tungahan na sila pero tagana.
Mugani. Murag kuha, murag wala. Mas wala gido. Sayang, sayang. Nice try. <laughs> Ulit, ulit, ulit. Huli. Hindi lang na ano. Uy, wa kalapos. Hindi kalapos. <laughs> Hindi tumagos bala. Yan. Tsaka, nakachamba tayo mga ka-ranger. Yan. Hindi tumagos. <laughs> Buti ano ba? Na, naulo. Doon sa matigas na parte. Kaya yun. Ang swerte pa rin oh, hindi nakawala ba? Yan oh, naulo. Kung dito sa ano, katawan na tamaan, paniguradong nakawala. So natamaan dito sa ulo, kaya ano ba? Ah, yan oh. Matigas bunutin. Yan. Yan, first blood. Pangalawang putok, ayan.
Bata ka.
Ha?
Aga ka kumukuhan.
Yun. Yun lang. Yan ah. Yan, nahulog daw yung ganito ni ka Ranger Ronnie. Ito. Yung sa kaniyang ah, tamsi.
Pangsi.
So maraming lutang dito mga ka-ranger. Nahuli o nahuli?
Nahuli.
Ayan, nahuli. Hindi nahuli. So yan mga ka-ranger, ah, one more. Dagdagan natin yung ating huli. Sana bubinasin hanggang mamaya. Nakaikuan, tuhugan.
Di para ba?
So ito yung problema mga ka-ranger, no? Ah, ito ba? Sa ating to, laruan. Laruang hindi pang bata to. Pang ano? Pang ti, pang tito. <laughs> Laruang pang tito. Ayan. So ito yung tiksay namin. So yan, bawal to mga ka-ranger ha, sa mga bata. So alam namin na bawal to dahil improvise lang. So sana soon ah, magkaroon kami ni ka Ranger Ronnie ng yung kahit hindi yung yung airgun mga ka-ranger ba, kahit yung ano lang, di bomba. Yon. Malaking bagay na yon pag magkaroon kami nun. Kasi pag ganito, talaga, kasi ito, pumapalya to.
Bala naman sa buhat ni.
Lalo na ano, yung ma-expose ka sa init ba, mabilad. Pumapalya, hindi pumuputok kahit gaano pa kalakas yung kuryente, hindi puputok. Ano ba, tulad niya no, nasa silong ka ng puno. Kasi pag nainitan yung chamber o yung tangke, hindi puputok. Guson, tiwala lang, yan. Sipag lang kami ni ka Ranger Ronnie sa pag-upload, yan. Tiwala lang. So, salamat nga pala sa inyo mga ka-ranger, no, sa mga solid supporter ni Rain Steward. So, isda-isda muna tayo mga ka-ranger, no, dahil wala pa tayong tawag um, tungkol sa buhay palay, yun ba? Wala pa.
Sabi lima na ako ni katira ba? Unsa naman eh?
<laughs> Limang tira daw ni ka Ranger Ronnie, palya.
Sablay.
Sablay, yun. Dalawang putok natin, may isa tayo, no? Yan.
So yan, bago ko pala makalimutan sa inyo, mega love shout out sa inyo mga ka-ranger. Magandang araw sa inyo. Yan. Isang magandang tanghali. Yan. Yan. Ito yung spot namin ni ka Ranger Ronnie, bago naming spot. So, isa lang to na ano, ilog. Kabila to, kabilang ilog to mga ka-ranger. Doon kami nung una doon. Dito ay napakalalim. <laughs> Alaka, limang putok na si ka Ranger Ronnie. Tayo dalawa pa, may huli na isa.
Ah, bibitaw. Unsa naman eh? Hindi maayo.
Tinaw siya. Manang ang bana-bana. Murag mabaw pero lawom pa di ay. Kumikan sa katinaw. Improvise lang kasi mga ka-ranger, uh, hindi kami makaka ano ba tawag doon?
Kanan na oh, kaya naman na oh. Kanan lutaw.
Yung bala namin ay tumatabingi mga ka-ranger, imbes pa ano pa, eh, pa ano ba, ganyan ba? Straight. Yung bala namin ay gumaganon. Nagda-dive, uh, parang nagliliter si ba? Kasi ano lang, spray-spray. Improvise lang. Mas maganda yung dibumba kasi pa, yung bala ay pailalim talaga.
Hindi dako sila mo. Mulutaw lang na siya bisag gamay lang, gamay pa.
Ako tira ba eh. <laughs> Let's do again, murag kaigo ba no?
Tira. Grabe namang street.
Laom pa na ron.
Wa naman gani kurog ni ang pulso oh, dahil streeta na ni.
Laom pa na. Ako gani mag, mag maulit gani oh. Hindi maigo ba? Hindi maigo ah. At sambahan na pud to nako. Tong karon las. Daghana na ron oh.
Kala ka na lutaw dako dako. Lutaw lang gamay lang mga
Mga laom pa na ron, kana ron.
igo.
Ala igo. Huli huli.
Wa mahuli.
Ha? Igo eh.
Dagan di ay.
Ni anak ba dre? Huli mga ka-ranger. Huli sakto. Yan oh. Hinihila.
Ito ara ito ah.
Lumalaban. Ang galing. At sana tumagos.
Uy, wa mo tagos.
Ay, hindi nakatagos nga. Yan. Ay, hina, hina, hinay ra. Yan oh.
Boylo na. Ay, hinay-hinay.
Ay, kim. Maputol.
<laughs> Putol na lang.
Ayo.
<laughs> Maputol na lang isda ang nylon di ba?
Ayo. Wala ni kalapos lagi.
Ay. <laughs> Lapos na.
Makalapos, tataka-taka.
Lapos na.
Ah, lapos day. Ayun, at nakachamba. <laughs> Nakachamba din sa wakas. Ayan, pang-anim na putok ni ka Ranger Ronnie.
Ayan oh, yan. God bless. Ayan oh, napakalaki. Napakalupit, napakalupit oh. Malakas yung ka ranger ni. Tumagos, tumagos. Yan oh, malaki na yan. Hmm, malakas yung tiksay ni ka ranger ni ah. Ayan at meron pala tayong mga magsasaka dito mga ka-ranger.
Ano is bakit?
Ha? Ito dito.
Ako asa to ka tanan.
Yan. Yung, ha?
Apil ang helmet.
Tuara man dito sangit.
Kada tanan.
Tanan. Ayan, ah, may dala kaming styro para uh, hindi tumigas yung huli namin. Para mamaya pag uwi ay ano, sariwang sariwa pa rin ba? <laughs> Natatawa kami mga ka-ranger kasi pag, you know, para kaming nagbibinta ng ice candy dito sa <laughs> ano, bukid. Mga ka-ranger, at maraming salamat no sa inyong panonood. Hanggang sa aming pangingisda, andyan pa rin kayo. Walang sawang sumusuporta sa amin. Oh.
Ano tong imo?
<laughs> Ito yung akin, oh, napakaliit. Parang bumabagay sa ano ba, tumitira. <laughs> Ano, napakalayo. Layo eh. Wala sa kalahati. Pero not bad pa rin mga ka-ranger kasi kahit maliliit natatamaan natin. <laughs> Diba?
Close.
So, natitira ba tayo? Mamaya na tayo magluluto. <laughs>
Pakang isa.
Bala ka niya. Ikaw na may takang. <laughs> Palagi akong taya mga ka-ranger sa pagluluto. Pero sige lang. Titira muna tayo. Eh, igo, igo.
Naw kay go.
Igo gitu ba tana?
Ni wa mo lihok igo.
Og niabante lang gamay. Nalubot ra. Sakto ba tana pagkakuanan nimo? Bana-bana.
Alam pundo lagi nya mulihok mayo. Kana di ako kay tunghanan na nito. Silid punin ko da kay
Na dito dagan dito.
Daghan mga panda.
Ako daw ba?
Kita na wa adlaw.
Parang huli ata mga ka-ranger ba? Kung hindi na huli. Yun, huli. <laughs> Oh, di ba? Huli mga ka-ranger. <laughs> Huli, huli. Huli. Ha? <laughs> Huli sa mga, sa mga ka-ranger. Ayan. Ah, for the third time. Ayan, nakahuli na tayo.
Balik na ano malakas ko.
Yan oh. <laughs> Ayun.
Tirahan gid mong gagmay ba.
Ha? <laughs> Mga ka-ranger oh. Yan, dahil hindi pa ako uh, marunong sa paniniksay. Yung mga sakto lang na ano, mga size. Yan, big size na din yan eh. Sakto na yan. Hindi na to ano, bubuwit. Yung impis ba, yan oh. Kalahati na yan mga ka-ranger eh. Yan oh. Ba? Hmm. Apat. So good size na yan. So tinitira ko yung mga ganyan. Si ka-ranger ay hindi tumitira ng ganyan ka lalaki.
Unang ganyan kalaki.
Kasi yung akin lang naman mga ka-ranger na masanay ako ba sa tirahan. Ito yung sakto pang practice. So nagpa-practice pa lang ako mga ka-ranger. So ayan ha, tatlong putok na yun ha. <laughs> Isa yung mintes. Ayan. So ayan, titira ba tayo?
So ito yung bala namin. Yan, sinusuksok dito oh. So mahaba to. Yan oh, ganyan. Isang dangkal. Isang dangkal, kunti na lang. Isang dangkal, yan. So iba yung bala namin sa aming tiksay kaysa sa mga airgun. Maliliit lang yung bala ng mga tiksay hunter natin. Yung mga tunay na tiksay. So amin ay improvise lang. So yan. So bawal to, alam namin na bawal to mga ka-ranger, pero pang-ulam lang naman. So ginagamit namin sa tamang ano, gawain. Sa saktong ano ba?
Aw, andre no.
So yan, sige. Tirahin mo. Wala, igo.
Ay, layo tayo. Layo tayo.
May pag ako nitira to, giduol.
Oo, gidagan pa to nimo.
Murag igo man gud tugod.
Wala. Ibuon ako ni.
Yay, sayang. Kung igo. Ay, ama. Yang oy. Hindi nahuli. Wala. Dako kayo. Sayang yung putok ah.
Huli. Huli yan. Di ba? Ayun na. Natamaan ko sa mata <laughs> mga ka-ranger. Natamaan ko sa mata, bullseye. Bullseye mga ka-ranger na. Naku, na bullseye natin. <laughs> Ang lupit. Natsambahan. Sorry. Natsambahan, natamaan ko sa mata. Ano? Namata talaga. Wasak yung mata eh. Sorry. Ayan. Okay. One more. Yan, medyo ano na alam ko na yung ano, patama. Yan. Limang putok. Tatlo yung huli natin. Yan. Okay, maganda. Kasi hindi mainit. Hindi pa palya yung tiksay natin. Okay. So ito, ganito yung pag-spray. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Ayan, fifteen para sigurado malakas. Tapos yan, ganyan. Ah, uh, tapos ano, yabo na to. Yan. Yabo ba? Yabo. So yan, ready to fire. So naka-safety pa yan mga ka-ranger ha, kasi hindi pa natin uh, kinakasa. So tamang sipat muna. So wala. So hindi natin i ikakasa kung walang isda. Para safety tayo. Maan mga ka-ranger. Yan, malayo. Eh, tamaan kaya? Uy. Parang natamaan, parang hindi. Uy, tamaan oh. Ang galing. Yan, natamaan mga ka-ranger. Ma, siguro ah uh, twenty, twenty meters mahigit. Tamaan oh.
Okay. <laughs> Tsambahan. Tsamba lang yun mga ka-ranger ah. Bagong ano tayo. Bago tayo sa pangingisda na ito. Ayan. Ayan. Okay. Ayan, tilapia. <laughs> Natutuwa ako mga ka-ranger ba. Natamaan ko. Malayo na. Distansya na. twenty meters mahigit. May paki, may papakita ko sa inyo mga ka-ranger. Ah, kasama natin ang isda pero hindi tiksa yung sa ano siya, uh, uri sa pangingisda, uh, ito yung ano ba, uh, pangingisda dati. Yan. Ito bingwit tawag sa amin ha. Napakalaki, lupit, oy. Ayan, daling-dali. So ito yung huli ko. Yan, kalahati sa kanyang huli. Malaki yung sa kanya. Malupit no. Bingwit tawag sa amin. Tawag ba? Bisaya, bingwit. Ayan, ang galing. Mao pa na, first time nyo? Duha na.
Duha kay gamay pa.
Dako po to no.
Gamay gapon.
Ayan, no, bingwit.
Nag-vlog di ka day?
Oo.
Pila na followers nimo?
ten K raman.
O sa imong kuan?
Ano rin steward.
Pag-upat na nga kada ka puro.
Oo, nga ni raman. Kaya napamangha ako sa mga isda dito. Malalaki. Siguro kung hindi lang ano, hindi lang improvise yung gamit namin sa pangingisda, yung TIKSAY talaga. Marami na siguro akong na ano, napaiputok. <laughs> Napaiputok lang no, hindi natamaan, naiputok. Hindi maraming huli, maraming naiputok. <laughs> So ayan, natsambahan ko mga ka-ranger, malayo, higit twenty meters. Ay, meron pa oh. Doon sila. Sa gitnang gitna talaga. So hindi ko na navideohan ba sa pagtira. Kasi akala ko hindi ko din maano matatamaan, sayang. So yan, natsambahan na tamaan ko. Tara, lapit natin kay ka Ranger Ronnie. <laughs> Iga oy.
A few moments later.
Yan. Sara nimo.
Wala.
Yan, itong ito yung ano, ulam namin oh.
Ah, sinabawang tilapia, ang sarap.
Hmm.
Sip, tangkong liyan pa no.
Yeah.
Mati.
Hmm.
No, ada yung dugay sila kuha diri lumot yun nindot diri. At way nakakuha di palo diri lumot.
Mabalaw.
Lagi.
Ini mo yung gisipaan.
Hmm. Makaslom eh. Presko kay ka ba?
Kain muna kami.
Oh.
Hmm.
<clears throat>
Sabaw. Sabaw pa lang, ulam na.
Di man as di naman asun suka.
Iyan mga ka-ranger. Malaki. Ini ka-ranger ni. Ayun.
Nawala.
Nawala.
Ay ko graba ka ng kuan no.
Na ano, napusod.
Lihok, lihok kayo.
Ayan.
Murag nihuot. <laughs>
Okay. Okay, one more.
Ingaw dire.
Ayan, ah. Uh, pauwi na tayo mga ka-ranger. Ano, itong bit-bit natin. So ito yung madadaanan natin pag pauwi tayo. Ayan, napakalapad na kalabasa. Tapos mais. So ito yung madadaanan natin dito. So sa kabila naman ay yung watermelon, mais. Pero dito wala tayong madadaanan na watermelon. Ayan o. Ang lalapad ng kanilang sakahan. Tama ba? Sakahan ba mga ka-ranger? Oh, wag nang, wag nang hahawak.
Piliro pa sa mais karon mga aron.
Failure sa imong mais. Nangangangkin si ano, ka-ranger Ronnie oh, nang hindi kanya. Kanya daw mais. Failure daw siya.
Oh, kani tanan diri di ni ako.
<laughs> Yan mga ka-ranger. Ah. An, dito na kami oh, sa aming motor. So pauwi na kami mga ka-ranger. At ayan, huling tanaw. <laughs> Huling tingin, huling tingin. Ayan, dito kami sa sapa na to. Ayan. Pero doon kami sa baba, kabila. Karugtong pa rin dito. So, ayan. Salamat sa inyong panonood mga ka-ranger. At wala pa talaga kaming maipapakita sa tungkol sa Maya, no. So, salamat sa mga sulit suporta ninyo mga ka-ranger. Inyong panonood mula sa umpisa hanggang sa dulo. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye. Woo!